Oh, ayan guys. Kukunin namin yung mga kambing ni Toto. Ano, ililigpit. Oh, may manok pa pala oh. Ito. Ano natin, tulahin natin to. Lutuin. Bilit pa ba yan? Ayan.
Ay, busog na siya.
Oh, ayan yung kambing niya.
Si Kana to, si Kana.
Si Kana. Ang pangalan ay Kana. Saan si Bruno?
Ayan, oh, si Bruno yung anak niya.
Ah, hi Bruno. Yung isa.
Ayan, si Kambang yan.
Kambang. Si Kambang, si Kana, si Bruno.
Thunder!
Ah, si Thunder. Andun pa sa baba.
Sa baba. Dali lang.
Si Thunder.
Madumi ko dito sa... Uh, ano.
Ilalagay yun yung bahay ng mga alaga nila.
Bruno! Sunod siya.
Hmm.
Dali lang.
Kaya. Oh, diba?
Thunder!
Oh, kukunin niya si Thunder doon sa baba.
Di ka mo. Ah, eto si Thunder saka si Sunshine.
Si Thunder at saka si Sunshine. Ang dami niyong kambing, no?
Anim lang yan. Ito naman.
Anim na piraso. Si Kambang, si Bruno, si Kana, si Thunder, si Sunshine. Sino pa yung isa?
Si Cordap.
Si Cordap? Oh, ayun daw si Cordap. Andoon banda.
Dali lang.
Oh, ayan. Anim na piraso ang kanilang kambing. Ang dami nilang alaga. Ito yung... Teka lang. Ayan yung mga kadyos, oh. Kadyos.
Kadyos. Alam mo yung kadyos?
Ah.
Oh, ay, eto si Thunder, oh. Ay, si Thunder. Eto si Sunshine.
Yan si...
Si Thunder yan. Si Sunshine.
Tan, tas Thunder, si Sunshine.
Dali, si Cordap.
Yung malaki.
Si Cordap to.
Si Cordap, si Cordapia.
Oo, si Cordapia to.
<laughs> Cordapia, mga anak niya, si Thunder, ah, si Sunshine.
Ito si Kam ito si Kambang.
Si Kambang.
Ito oh, mga manok-manok ko konti na nga lang kasi nagkakandamatay lang niya.
Mm. Mm.
Uy!
Pasok tayo sa loob ng bahay. Yung mga alaga nila may bahay, may sariling bahay. Ayan.
Oo kasi naman, day, pag umuulan, paano uuwi man Thunder?
Ah.
Ay, sulod na kamo sa... Ay! Ay!
Uy, bumaba ka na dyan. Hulihin kita, lulutuin kita ngayon.
Napapatayan pa kayo?
Pasok ka na dito, Kambang. Pumasok ka na doon. Maapakan mo yung mga sisiw. My God.
<laughs>
Ay, ano ba yun?